Isang abogado, mga kapatid, tinawag na Team China si Pulong Duterte. Naku po, pag-usapan natin to, mga tol. Samahan ninyo ako.
I'm just a young nigga chilling on the block. First time I seen ice was a
Alright mga kapatid, welcome ulit sa ating bagong video reaction, review, commentary, opinion, criticism at kung ano-ano pa mga tol. Ito, napakahalaga nitong bagay na to sa pinag-uusapan natin ngayon dahil ito'y may kinalaman sa ating bansa. No? Ito'y part 1 at meron pang part 2. Ito'y mula sa isang abogado, Attorney Dino Singson de Leon. Ito'y nakita ko lamang sa kanyang Facebook page Reels, mga tol. So nais ko tong bigyan ng reaksyon, i-feature itong video niya. Siyempre, para malaman din natin, mga tol, kung ano ang tingin ng ibang tao, lalong-lalo na ng isang abogado, mga tol, doon sa pahayag ni Pulong Duterte kamakailan lang about doon sa Philippine Armed Forces of the Philippines at saka sa Philippine Coast Guard. Kasi kung naaalala ninyo, tinawag ni Pulong Duterte na chihuahua daw, no, si Commodore Jay. Tarriela ng Philippine Coast Guard. So, doon mga kapatid, pwede na kayo magkomento doon. Eh. Anong masasabi nyo doon, mga tol? So, yan ang ating pag-uusapan ngayong araw na to. So, bago natin to simulan, syempre, huwag nyong kalimutan mag-subscribe. Click nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo whenever na may mga bago tayong reaction video tulad nito. Commentary, opinion, criticism. At kung ikaw naman ay nanonood sa ating Facebook page, syempre, huwag nyo rin kalimutan mag-follow and like. Nasa 130,000 followers na tayo. Maraming maraming salamat at dumadami na ang mga Pilipinong nabubuksan ng kaisipan, nabubuksan ng diwa sa tunay na ipinaglalaban ng ating bansa. Lalong-lalo na sa usaping West Philippine Sea. So bago natin to simulan, mga kapatid, meron muna akong gustong ipapanood sa inyo. Ito'y mula sa Executive Director ng Sea Light na si Mr. Ray Powell, mga tol. Pakinggan natin yung kanyang sasabihin about sa ating Coast Guard.
I believe with all sincerity that there is no braver Coast Guard in the world than the Philippine Coast Guard.
Walang iba pa, no, sa buong mundo ang mas brave o mas matapang pa kesa sa ating Philippine Coast Guard, mga tol. Yan ang sabi mismo ng Sea Light Executive Director na si Ray Powell. O ulitin natin, mga tol.
I believe with all sincerity that there is no braver Coast Guard in the world than the Philippine Coast Guard. Demonstrably so. There is no other Coast Guard that faces overwhelming odds with the devotion, with the resilience, with the professionalism, with the courage the Philippine Coast Guard does. And the fact that they have been singled out for this kind of attack, frankly, I mean, just offends me. And I can't believe somebody would think that way.
Grabe, no?
Di nga daw siya makapaniwala bakit mayroong mga taong nag-iisip ng ganong uri ng mga bagay sa ating Philippine Coast Guard eh. Bakit niya nasabing matapang ang ating Coast Guard, mga tol? Kasi ito, mga kapatid ah, oo, bagamat hindi natin nakikitang pumapalag ang Coast Guard sa mga pangwa-water cannon ng China, no? Sa kabila ng mga pagbangga ng China, hindi natin nakikitang pumapalag ang Coast Guard. Hindi nangangahulugang duwag. Compare na lang natin ito, mga kapatid, kay David and Goliath. Biruin mo si Goliath, mga tol, ay isang veterano na mandirigma bukod doon sa napakalaking tao, mga tol. Samantalang si David naman, mga tol, ay isang bata. Walang karanasan, mga tol, sa pakikipaglaban dahil isa siyang pastol, di ba? Tapos ang kanyang gamit-gamit lang is isang tirador. Biruin mo kung gaano kalayo ang level ah. Di ba? Isang bata na walang karanasan sa pakikipagdigma at isang mandirigma talaga na bukod sa higante na eh talagang sobrang dami ng karanasan sa pakikidigma. Well, hindi naman natin sinasabing parang Goliath ng China dahil wala rin naman silang masyadong karanasan sa pakikipagdigma. Pero doon, mga tol, sa kanilang resources, meron silang malaking barko, napakarami nilang navy, napakarami nilang missile, napakarami nilang helicopter, 'di ba? Napakarami nilang fighter jet, meron pa silang nuclear, 'di ba? Samantalang sa atin, mga tol, bukod sa maliliit na nga lang yung mga barko natin, kulang na kulang pa sa resources, 'di ba? Yung ating sandatahan. Pero sa kabila nun, bagamat yun lang, mga kapatid, limitado yung kakayanan natin, hindi pa rin tayo nagpapatinag sa kanilang mga pambubuli. Kaya tingnan mo, tamang-tama yung sinabi rito ni Mr. Ray Powell. Napaka-brave ng ating Coast Guard. Biruin mo, mga tol, sinasakripisyo nila yung kanilang mga sarili para ipaglaban yung ating karapatan, para ipaglaban yung ating soberanya. Kasi sino ba bang aasahan natin dyan? Yung mga bumabatiko sa kanila? Eh puro pananakot lang ang alam sabihin nun sa mga Pilipino eh. Diba? Paanong pananakot ang ibig kong sabihin, mga tol? Eto, ngayon natin pag-uusapan. Etong sinasabi ngayon nito ni Attorney Dino Singson de Leon. Sabi nga rito sa kanyang caption eh, obvious na obvious ang pagiging Team China ni Pulong Duterte. Tama na yan, bayan naman, sabing ganon. So panoorin natin, mga tol, bigyan natin ng reaction video.
Kamakailan lang, tinawag ni Congressman Pulong Duterte na sipsip at chihuahua si Coast Guard spokesperson Commodore Jay. Tarriela. Is this a kind of rhetoric we expect from our leaders? Even if we compare Commodore Tarriela's track record of defending our country from external threats with that of Pulong, ay este, what track record? Wala palang track record si Pulong of defending our country from China.
Ooh!
Instead, Pulong fearmongers, which feeds into China's main strategy in the West Philippine Sea.
Yon.
Ito yung sinasabi ko kanina. Walang ibang ginagawa yung ibang mga tao. Hindi ko sinasabing si Pulong ah. Kasi attorney nagsabi nun, fearmonger daw si Pulong. Ibig sabihin, ginagamit niya yung mismong strategy ng China. Ano yon? Kasi meron silang art of war, yung to subdue enemy without fighting. No, dadaanin ka nila sa intimidation, paninindak, at kapag ikaw ay natakot na, sumuko ka na, o di walang nangyaring labanan pero natalo ka. Art of war, mga tol. Ngayon, ginagamit yung takot na yon sa ating mga Pilipino para sumuko na lang tayo. Wag na nating ipaglaban kasi hindi naman tayo mananalo. Yun yung mindset na gustong itanim sa atin. Kaya tingnan nyo, ang daming nagko-comment. Nakikita nyo, yun yung natanim sa kanila, yun yung resulta. Ang daming nagko-comment na nagsasabi, oh, anong laban natin sa China, di ba? Anong laban natin sa China kapag ginera tayo? Kita nyo, gera agad yun nasa isip nila. Anong gagawin natin kapag ano tayo ng China, ninuclear tayo, di ba? Puro takot, mga tol, yung gustong itanim sa atin para yung mga Pilipino, eh, ano na lang, bumaluktot na lang, yumuko na lang, mga tol. Ibigay na lang natin kung ano yung gusto nila. Without realizing, mga kapatid, na hindi naman yun yung solusyon eh. Hindi naman gere. Kaya nga hindi pumapalag yung Coast Guard natin para hindi magkaroon ng gera, para hindi magkaroon ng kaguluhan, para hindi na mag-escalate. Lagi nating dinadaan sa legal na pamamaraan, di ba? Lagi nating dun dinadaan kasi unang-una wala rin namang kakayanan ng Pilipinas. Alam naman nating lahat yun. Wala nang lokohan, mga tol. Di ba? Kung one-on-one talaga, harapan, di tayo mananalo, mga tol. Kaya nga dinadaan na lang natin, di ba, sa pakikipag-alyansa sa ibang bansa, katulad halimbawa ng Amerika, Japan, Australia. Kasi nakikita natin yung resulta eh. Kapag nag-joint patrol tayo, mga tol, kita nyo naman, napakalayo ng China, di sila makalapit eh, di ba? Tuloy natin.
Bilang isang graduate ng Master in National Security Law sa Georgetown University, napag-aralan natin na China's main strategy in the West Philippine Sea is elite capture.
Ooh.
To buy our own leaders and make them fearmonger so that we will just bow down to China, all without firing a single shot.
Napag-aralan niya daw, mga tol. Elite capture, di ba? Kaya sa bumili sila ng iba't ibang uri ng weapon, fighter jet, bibili na lang <laughs> sila ng mga elite. Yung mga leader ng isang bansa para ipakalat ang kanilang mindset para matakot na, mga tol. At the same time, eh, kaya nilang manalo na sa isang laban without firing even a single shot. Sabing ganun, mga tol. O, balikan natin, sabi. Napag-aralan natin na China strategy Sabi niya ganon, tuloy natin ah.
Strategy in the West Philippine Sea is elite capture, to buy our own leaders and make them fearmonger so that we will just bow down to China, all without firing a single shot.
Para daw yumuko na lang tayo, sumuko na lang tayo.
It is noteworthy that Pulong not even once condemned China's violent maneuvers in the West Philippine Sea.
Oo nga no. Meron ba? Meron bang makakapag-tatak sa inyo o makakapag-share ng kahit isa man lang mensahe niya na binabatikos niya ang China sa pangwa-water cannon nito sa ating Coast Guard, sa pagpapalaya sa ating mangingisda? Kasi baka naman nagkakamali si attorney, di ba? Baka meron, di lang natin alam. Pero baka meron makapag-share sa inyo.
He never once consoled with our fisher folks na hinaharas ng China. Not a single instance did he commend the work of our uniformed men and women risking their lives every day defending our sovereignty and sovereign rights.
Oh. Oh.
Instead, he has constantly forwarded China's rhetoric na mag-submit na lang tayo at masyadong malakas ang Sina, a defeatist attitude which fits squarely into China's strategy of winning the West Philippine Sea without firing a single shot.
Oh, defeatist. No? Pagtanggap na lang, natalunan na tayo, no? Para wala nang gulo, para wala nang ano, wala nang gera, wala nang away-away, no? Pero ang kapalit nun mga tol is isusuko natin yung ating kung ano yung meron tayo.
Congressman Pulong, stop the name-calling and propagating Chinese rhetoric and propaganda. You are attacking our very own Filipinos, risking their lives every day to preserve our dignity as a country. Tama na ang pagiging Team China mo. Agyamanak. Attorney Dil De Leon po, and this is Bite Size But
So ito yung part 1, no? Panoorin natin yung part 2 mga tol. Ito yung pahayag mismo ni attorney, pero gusto ko pa ring makuha yung inyong opinion, yung inyong reaction about dito sa topic na ating pinag-uusapan. Gusto ko lang klaruhin mga kapatid, tayo, ako, wala tayong inaatake na kahit na sino mang official, wala tayong hinihate na kahit na sino mang tao, no? At tayo'y nakikinig lang sa sinasabi ng isang abogado. Siyempre, may napag-aralan niya kaysa sa atin. Nagbibigay lang tayo ng opinion at kritisismo, reaction. No? Kayo rin, pwede kayong magbigay ng opinion ninyo. Eh tayo naman, meron naman tayong freedom of expression eh. 'Di ba? Tuloy natin.
Ayan na naman si Pulong Duterte propagating Chinese propaganda in line with China's strategy of elite capture. Pulong Duterte blasted AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. when he discussed a technical fact about the U.S. Typhoon system's range. Why is Pulong Duterte being too reactive? Is he acting for and on behalf of China? Why is he propagating warmongering propaganda consistent with the Chinese propaganda strategy?
Alam niyo mga tol, maraming nag-react doon eh. Doon sa sinabi ni AFP Chief Romeo Brawner about doon sa yung Typhoon missile daw is kayang umabot no, doon sa mainland China, mga tol. Marami nagko-comment, napakayabang mo, wag mo kaming idamay, mga ganon mga tol eh. Baka hindi pa kasi nila napapanood yung interview ni AFP Chief. So para mas malinaw, total nandirito na rin naman tayo mga tol, panoorin natin yung interview ni General Romeo Brawner para mas malaman natin bakit niya nga ba sinabi yun, no? Eto. Alright, ito mga kapatid, no, sa isang interview dito sa DZRH, no, tinanong kasi si General Romeo Brawner. Eto, panoorin natin.
Bili nitong missiles na nakadeploy dito sa EDCA at gustong maalis ng China mga ito, General Brawner, sir.
Well, ang tawag po dito ay mga medium range capability, meaning pagka pinalipad po yung mga missiles na ito, ay aabot hanggang mainland.
Okay. Oo. Hanggang mainland China.
Oho. At aabot rin po dun sa mga artificial islands sila.
Mm.
Kaya sila natatakot.
Okay.
Pero para sa amin po, ano, wala naman po silang pakialam dapat sa mga ginagawa natin dahil pinapalakas natin ng Armed Forces of the Philippines para madepensa natin ang ating bayan sa anumang mga bansa na gustong sumakop sa atin or gustong agawin yung mga teritoryo natin.
Mm. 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 Mm.
Dito nag-react, no, si Pulong, si Congressman Pulong. Dito siya nag-react mga kapatid doon sa sinabi ni General Romeo Brawner na kayang umabot ng Typhon missile sa mainland China, which is sinasabi lang naman ni General Brawner kung ano yung totoong kapasidad, 'di ba, nung Typhon missile. Pero totoo din yung sinabi niya, dapat walang pakialam ang China mga tol, kasi wala naman tayong pakialam doon sa ipinaparada nila eh. Nagre-react ba ng Pilipinas? O bakit kayo gumagawa ng mga nuclear weapon ninyo? Bakit kayo nagsasagawa ng mga ganyan, di ba? Kasi karapatan nila yun. So di dapat di ba, irespeto rin nila yung karapatan natin na palakasin yung ating depensa para sa mga halimbawa terorismo, di ba? Sa mga rebelde, sa mga bansang nagtatangkang sakupin kung ano man yung meron tayo. Karapatan natin yun mga tol eh. Di ba? So dapat wala silang pakialam doon.
Mm.
It's not specifically targeting China,
O yan, oh, sinabi niya pa yan dito, di ba? It's not specifically targeting China.
pero yung ginagawa po natin ay pinapalakas natin yung sarili nating armed forces.
Di ba?
Mhm.
And itong mga missile systems na ito ay nandito po para i-train tayo.
Mm.
Dahil pag binili na po natin itong mga capabilities na ito, dapat ready na tayong gamitin itong mga ito.
Mm. Mm.
Oo, hindi naman pwedeng meron tayo niyan tapos di natin alam paano gamitin, di ba? Kaya nandirito yun para aralin natin, para pag meron na tayo nun, alam na natin siya paano gamitin. Pero kasi ang kinapture lang nila, doon lang sila nag-focus doon sa salita ni General Brawner na kayang umabot nito sa mainland China. Tapos yung pahayag na yun mga tol, ginawa na nila ng pangit na narrative. 'Di ba? Na yun ngayon ang mga makikita mo, mga nakapost sa social media dito sa FB, mga nakapost yun at binabatikos ito si General Romeo Brawner dahil nga dun sa pahayag niya na ganun. So anong paliwanag dito ni attorney?
Eto, tuloy natin.
Matatandaan, I shared with you sa part 1 that when I studied Master in National Security Law at Georgetown University, we learned that China's main strategy in the West Philippine Sea is elite capture. Basically, China wants to control our elite, mostly political dynasties, to make us submit our sovereignty and sovereign rights. In other words, China wants to control us by controlling our leaders and using them to make us believe that
Yun lang. Kaya dapat mag-ingat din talaga tayo sa iboboto natin. Kasi pag ang binoto natin o ang naging leaders natin is kontrolado nila, eh di kontrolado na nila tayong lahat.
this is a dispute we cannot win.
Balikan natin ng onte.
Submit our sovereignty and sovereign rights. In other words, China wants to control us by controlling our leaders and using them to make us believe that this is a dispute we cannot win. The behavior of Pulong of propagating Chinese warmongering lies fits the Chinese strategy. The AFP is doing its mandate under the Constitution. Eh si Pulong, instead of defending Philippine interests, crew-crew, walang kibo sa aggressive actions ng Chinese Coast Guard at militia sa West Philippine Sea. Ang daldal ni Pulong sa maraming bagay, pero duwag pagdating sa pagtatanggol sa ating karapatan sa West Philippine Sea.
Nako, nako, magagalit mga DDS nito kay attorney.
Sa bagay, sabi nga ng tatay niya, if you want, just make the Philippines a province of China. Ano ito? Joke? Pulong, kayo mag-ama lang siguro ang natatawa. May tawag ang batas dyan. Treason. Pagtatraidor sa sariling bansa. Agyamanak. Attorney Dildren.
Alright mga kapatid, yan ang mga pahayag yan ni attorney mga tol. So tayo pinakinggan lang natin, binigyan lang natin ng opinion, reaction about naman doon kay AFP Chief Romeo Brawner. Bago ninyo husgahan o batikusin ang ating general, diba? Eh dapat kahit man lang sa puso at isip ninyo, diba? Hindi naman natin kailangan makipaggera, hindi naman natin kailangan makipaglaban sa China mga tol, eh, diba? Pero yung tipong magkaroon lang kayo ng concern, simpatya dito sa ating soberanya, 'di ba? Napakahalagang bagay na 'yon sa pagiging Pilipino natin. Pero syempre, gusto nyo nga ninyo, 'di ba? Sana sakupin na lang tayo ng China. Yun yung gusto ng iba. Anyway, bilang mga Pilipino, ano ang inyong masasabi dyan? Comment na lamang kayo sa ibaba. Hanggang sa muli, ako nga pala si Siobal D. Peace out.